Wartest du, passt zu lange.
Reklamador. Si Reklamador ay. So, dito po ako sa Balabag. At merong, anong tawag nito?
Hindi, sampu kaya naka-duty.
So guys, at eto na At nagiging one week na kami dito sa Boracay at so far so good naman dahil umulat bumagyo. Sa una-una ko palang na palabas, balbas ay sabi ko umulat bumagyo ay dito sa Boracay ay okay lang. Ngayong araw lamang na hindi umulan. Kahapon medyo umulan pero okay na rin ang panahon kahapon. Pero mula na dumating kami dito at isama ko na rin mula nang dumating kami sa Pinas, yun nga, hindi kami kagad nakasampa sa airport dahil nga may bagyo na nga. At hanggang kahapon or nawala na nga. Kahapon konti lang ang ulan pero ngayong buong araw ay walang ulan. Baka tumalsik lang ng isang patak kaninang umaga pero wala. So, masasabi ko lang guys na dito sa Boracay ay talaga naman ay um, masaya. Kasi nga, sa tulad ng sinasabi pa ulit-ulitin, umulat bumagyo, Boracay pa rin ay tuloy-tuloy ang buhay dito. Ah, uh, sa nakita nyo kanina na sa pinalabas ko na yung sa umaga yon, maraming tao, maraming taong uh, uh, marami, marami pa rin. Pero ang dapat daw talagang pumunta dito ay summertime. Pero yun nga lang, ang, ang aming time ay ngayon lang, nagkas time na September. Pero anyway, hindi nga okay lang naman na natag-ulan or or ano pa man dahil kahit nagkabagyo man ay tuloy-tuloy pa rin sila dito guys. Marami pa talagang pumupunta. Mas marami pa nga yung umulan nga, mas maraming tao. Baka nga lang dahil nakapunta na sila dito o nandito na rin sila, sugod na rin sila sa ulan. Pero masasabi ko lang ha, tulad ngayon sa, sa hotel na aming nandito kami, maganda guys ang kanilang pag-serve, maganda ang kanilang malinis, at talagang ganado din sa tubig, at syempre kasama na yung swimming pool. Masasabi ko lang isa ko lang yung mga yung mga nag-work dito ay talaga namang uh, asikaso nila yung uh, yung mga guests. At wala akong masabi. Talaga naman pag sinabi maglinis, may nilinis, pero nililinisan nila every day. Nagpapalit sila ng ng bedsheet at saka bagong mga towels every day. So, ang ang naanohan ko lang guys, no? Galing ako sa nagmanicure, nagpa-manicure ako, nagpa-manicure ako ngayon. Ngayon pala ako na, na ano, na manicure kasi nga um, wala na ang time. At marami kaming pinuntahan, marami kaming parang iskapade nga namin. Um, Natatawa ako dito guys. Hindi naman natatawa, kundi na, na maraming, maraming nagbibidyuhan, maraming ang, ang Pilipinas ay hindi lang Pilipinas yung mga nagti-TikTok or mag-YouTube or magre-reels o ano pa man, ay mga foreigner din guys. Mga foreigner din, meron din. Meron din. Nandoon kami sa Jollibee, doon kami sa doon sa may Chowking. Kunwari, hindi siya nagbibideo, nagbibideo din siya. At yung ano, yung natatawa rin ako kasi ako din, kahit hanggang ngayon, yung aming, aming buffet, ay medyo hindi ko pa rin ma, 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 mabidyohan. Pero okay naman siguro <laughs> videohan. Pero parang nag-aano pa ako, nag-aalinlangan pa rin hanggang ngayon. Samantalang seven days na kami dito. Nag-aalinlangan pa rin akong kuhaan. Ang kinukuhaan ko lang, tulad nyo nakita nyo kanina dyan sa una kong video na yan, bago ako magsalita ngayon, ay wala pang tao kasi umaga pa yon. Um, na, nabidyohan ko. Pero pag marami ng tao, medyo nag-aalinlangan pa rin ako kasi nga siguro hindi pa ako, hindi pa ako masyadong uh, um, sanay sa pagkukuha ng mga video ng mga tao. May nakukuha na ko yung mga short video ko, meron. Pero uh, hindi pa rin, pag may mga foreigner kasi, hindi ko na, hindi ko na kaagad tinutuloy. Yung bang nahihiya pa rin ako, kahit nga sa Pilipino nga lang ay nahihiya din ako. At lalo na yung kasama ko, alam niyo naman kung sino kasama ko, siyempre, yung anak ko, ay nai, hindi naman, ako, mahihiya na rin din ako kasi nga ayaw niya rin ng ganyan. Yung bang parang tututukan mo lagi ng camera or kung anong gagawin. Gusto ko nga magmukbang, ay hindi ko rin mag... Ay, meron pala akong na... Nagkamali ako ng order kanina nga pala sa sa aming, sa aming Jollibee. Meron pa ako. Kakainin ko to kahit malamig na. Oh, ah, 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 mag-Jollibee. Malamig na to, pero kakainin ko yan. Kasi sayang. Um, napapansin ko na, ang mga napapansin ko lang dito, no? Yung bang, uh, kahit anong uh, kilos mo or kahit anong ano mo, maligaya ang mga tao dito. At wala silang pakialaman. Parang, parang ganun na rin doon sa amin. Walang pakialaman dito kung anong suot mo, kung anong, kung ano ang itsura mo, kung ano. Wala silang pakialaman dito. Parang, <coughs> ngayon, nagkaubo na nga ako eh. Parang ano dito, yung bang, Hindi ko alam ha, wala pa akong napapansin kung tinititigan ka talaga. <coughs> Sorry guys, inubo ako at sinipon ako kagabi at uminom ako ng gamot. Ayun lang naanuhan ko ngayon ay uh, nagkaroon nga ako ng, ng ubot sipon dahil nga sa kakaulan at para napupuyat na rin at sa kakalakad at sa mga pagod. Pero okay lang yun. Basta ang naanuhan ko lang dito sa one week namin ay okay pa din. Masaya naman. At kahit hindi ako lalabas, hindi ako lumabas ng one time na yun ng gabi, ay nandito lang ako yung nag-L S ako. Okay lang din kasi maganda yung hinihigaan. Hindi lang guys. Pero um, enjoy ka talaga dito sa Boracay. At na-enjoy din yung anak ko. Bukas may scuba diving siya. At may mga events kaming pinupunta. Maraming events. Marami na uh, mga activities pala, mga activities. Ayan, oh. Oh, ayan, oh, ayan, oh, diba? Mga activities kami. At, ah, uh, siyempre, pag nandito ka nga naman sa Boracay, pag tumagal ka na, ay magsasawa ka rin kung nagbabakasyon ka lang dito na, na matagal. Pero, um, sa, para sa akin, hindi eh. Kasi, basta okay lang yung uh, matutulugan mo at makakaligo ka ng maayos, yung ganon. Um, pero iba talaga guys yung nasa sa sarili kang bahay. Yung ito lang naman talaga, pansamantala. Siyempre, nasa bakasyon ka. Pero, um, one week na lang kami dito. Next week ay uwi na kami sa amin. At uh, wish ko lang na maayos lagi ang lahat, na makauwi kami, na hindi kami, kasi na, siguro naman tapos na yung mga bagyo-bagyo, tapos na. At uh, maganda na rin yung ano ng dagat, wala nang masyadong waves, at uh, wala nang masyadong malakas ang hangin. Yun lang guys. Pero pag pumunta ka sa, ng, sa dagat, sa baybay, meron pa din yung pang hagunos lang ng hangin, pero hindi naman, wala na, hindi na, matahimik na. At maganda, marami ng tao pa rin, marami pa rin tao hanggang ngayon. Ah, uh, basta't masasabi ko lang, enjoy kami dito sa Boracay kasi iba dito eh, walang pakialaman. <laughs> At saka masarap yung service dito sa Henann Prime.
Resort. So yun lang guys, update lang ako. At sana naman ay magkita-kita tayong muli sa aking L S sa pag-uwi ko sa bahay kasi namimiss ko talaga kayong lahat dahil nga uh, kahapon lang ako nakapag-L S ng maayos ng isang oras kasi nakakausap ko si Sir Agri. Sir Agritech, salamat ha. Natutuwa talaga ako sa iyo dahil um, andyan ka. At, at regards na lang pala kay misis mo, Sir Agri. Maraming salamat, Merl. Salamat. At kayo lang naman nakikita ko eh. At sino pa? At sa lahat, hindi ko na isa-isahin. Eh, sa lahat, ha? Kayo lang naman eh. Kayo ni Gamer. Si Gamer ba yon? At si... Um, uh, sino ngayon? Si Bike Lane. Uh, so, bye-bye guys. Thank you for watching always. And I hope to see you again in my live stream. Dahil nga namimiss ko nga kayo at uh, gusto ko nga rin sanang after nito ay mag-live ako. Okay, bye! Pero, huwag kalimutan natin namang isa-isa tulungan.